Ayan, hello guys. Dito naman ako sa store. Ako'y mag-ayos ng paninda habang nag-aantay tayo ng kape. Ayan. Kumuha ako ng kape ko, guys. Ayan. Kasi malamig ngayon dito sa Baguio. May low pressure na naman. Sana hindi siya maging bagyong Fabian. Kape tayo. Ayan. Meron akong cinnamon. Kapehan natin. Ayan. Hindi kita ay. Ay, ito nga palang store ay ano, munting tindahan ng aking kapatid. Tayo muna ang tagabantay habang nandito tayo. Cinnamon. Masarap sana to pag pinainit, kaso tinamad ako magpainit. Kape tayo, guys. Makulimlim sa labas, umaambon. Kaya, tapos medyo mahangin. Sana naman hindi siya ulit bumagyo dahil kawawa ulit yung mga laging napa-flood. Yung mga taga Pangasinan, nasa mga yan. Tapos sa Kennon Road, ay, baka mag-landslide ulit. Wag naman sana. Kape muna tayo. Ayan, konti lang ang paninda ni nanay. Ayan, yung mga importante lang. Yung mga hinahanap lang nila, yun lang. Yun lang kasi nagsisimula pa lang sila. Ayan.
Mamaya ulit, guys.
No? Dalo-dalo sa kami na ayaw ko yung kwan. Katot lagi dyan.
Ayan guys, ang ulam natin. Dinner. Dinakdakan. Luto ni mother. Ako ang nagbantay ng store, siya ang nagluto. Yan. Ayan guys. Hot na hot pa yung aking rice. Tsaka ulam. Dinakdakan, guys. Ngayon lang ako nakatikim ng dinakdakan ulit. Ngayon lang na umuwi ako dito sa Pinas. Nilutuan tayo ni mother. Kain tayo, guys.